Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, buong Mindanao, sa lahat ng mga Bisaya around the world. Mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang araw. At sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, mega love shout out. Good morning, good morning. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Araw ngayon ng Martes, October 1, filing ng Certificate of Candidacy. At ito na, mag-uumpisa na po mga lalabs, mga vayots, no? Ang, of course, siraan sa <laughs> bawat mga kandidato. <laughs> Ay, pati mga laman loob hahalukayin <laughs> para masira lang, lalo na kung sikat. At higit sa lahat, tayong mga OFWs around the world, kaya mega love shout out sa inyong lahat. Grabe na naman ang pangako sa atin ng ibang <laughs> mga kandidato. <laughs> Wag na magpaloko. Mag-research kayo. Yung kandidato ni Bongbong Marcos na 12, lahat yon basura. Wala pong matino sa mga yon. <laughs> Kaya wag na ninyong iboto. Bumoto po tayo ng bago at vote straight po tayo. Naloko na tayo ni Bongbong Marcos, tapos mag-endorso siya ngayon ng mga kandidato pagka-senador. Eh para saan? Lokohin ulit tayo. Dahil yung mga kandidato na yan ni Bongbong Marcos na 12, matagal na yung iba dyan, gaya ni Tito Sotto. Oh, tinubuan na yan ng tahod dyan sa ano, <laughs> sa Senado. Mga walang kwenta yan eh. Mangangako na naman ang ibang mga kandidato, lalo na yung mga bulok na kandidato ni Bongbong Marcos sa atin. Kaya dito tayo <laughs> sa kandidato <laughs> ni dating Pangulong Duterte. So, nag-anunsyo na po si Congressman Rodante Marcoleta na tatakbo pagka senador, si Doc Willie Ong. Ako kahit gusto ko magpahinga muna si Doc Willie Ong at pagtuunan muna niya ng pansin ang kanyang sakit. Pero kung gusto niya, ay susuportuhan ko si Doc Willie Ong. Binoto ko naman yan noong 2018 at 2019 eh. Noong 2022 lang talaga vice presidential election, di ko siya binoto dahil of course sa Inday Sara ako. So, kung tatakbo talaga siya, isusuportahan ko din po si Doc Willie Ong. So, si Attorney Vic Rodriguez, so kasali na. So, hintayin lang natin din po ang anunsyo ni, sino ba ito? Mayor Baste Duterte. So, yun, no? Marcoleta, Phillip Salvador, of course, Bong Go Bato, hindi yan mawawala. Iboboto ko yan. At tawag dito, Antayin pa natin, no, hanggang 8 man. So kung sino-sino pa yung mga kukumpleto sa senatorial slate po ng PDP ni Tatay Digong ay yun ang ating aabangan at of course, yun ang ating boboto tayo ng mga matitino at saka ano, bago. Wag na yun. Kasi yung kay Bongbong Marcos, mga lalabs, mga bayots, alam naman natin kung ano ang pakay ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos. Eh, papa-impeach nga si VP Sara, di ba? Dahil bakit? Kahit anong gawin ni Martin Romualdez, eh, talagang wala. Walang amor ang tao sa kanya. Inubos na niya halos. Taon-taon ang kaban ng bayan, nangungutang sila para pang ayuda ng konti. Malaki yung sa bulsa, pero wala pa rin. Oh, eh, gustong ipa-impeach para siya yung magiging vice presidente. At kapag vice presidente din si Martin Romualdez, either isasakripisyo si Bongbong Marcos, papatayin yan, gawing Ninoy 2.0, or mag-resign si Bongbong Marcos at sabihin di na niya kaya hawakan ang Pilipinas dahil siya ay may sakit. O, yung mga ganyan, no? Or kung ano pang kadahilanan para si Martin Romualdez ang magiging presidente. Or, kung hindi oobra ang impeachment, dito po yan mga lalabs, mga bayot sa, ano ba tawag dito? Election. Na kapag iboto ninyo itong 12 kandidato na ini-endorso ni Bongbong Marcos, matutuloy na po ang charter change, People's Initiative. Kasi ngayon, sa Senado kasi, sa Kongreso walang problema, aprobado kaagad eh. Eh kasi binubusog ni Martin Romualdez ang mga buhaya ng mga kongresista dyan, ng mga mukhang pirang, mga putang ina. So, sa Senado kasi may mga tumututol. So, hindi solid ang suporta ng Senado kay Marcos Jr. at kay Martin Romualdez sa People's Initiative at saka sa Chacha. Kahit inupo na nila dyan si Chiz Escudero at tinanggal si Migz Zubiri, ganun pa rin. Tota pa rin yan si Chiz Escudero ng administrasyon. So, sunod-sunuran din yan sa utos. So, kapag manalo <clears throat> ang mga kandidato ni Bongbong Marcos, wala na po pag-asa. Wala nang eleksyon sa 2028 presidential and vice presidential election. Wala na. Diretso na yan, hahawakan na ni Bongbong Marcos, either siya magpresidente or si Martin Romualdez ang prime minister.
At wala nang eleksyon, kagaya na yan ng panahon ni Marcos Sr., uupo sila hanggat kailan nila gusto. Yun, payag kayo. Tapos grabe, uubusin, ibenta ang ari-arian ng Pilipinas, mangungutang ng lampas hanggang impyerno. Tapos tayo magbabayad through tax sa mahal na bilihin. Aabot na yan yung gasol ng mga 5,000 na isang tangke. Tapos yung loaf bread, yung tasty, <laughs> yung basta loaf bread, 1,000, payag kayo. Yun, mag-isip kayo. So, yan. At ang another, nakikita natin dito, <clears throat> dahil nga tagilid ang mga kandidato ni Bongbong Marcos na pagkasenador dahil puro bulok <laughs> ang mga kinukuha, dayaan dito sa Comelec. So ayon dito sa tabloid na pagmamayari ni Martin Romualdez, or isa ito sa pagmamayari niya itong People's Tonight, isinulat or iniulat ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na 68 milyong Pilipino or 68 million na Pilipino ang boboto sa halalan sa 2025. Samantala daw, merong 5.37 million na botante naman ang deactivated. So hindi na makaboto, sabi ni Garcia, dahil hindi sila bumoto sa dalawang magkasunod na eleksyon. Deactivated ba yon, George Garcia? Or andoon na yun sa memory card na nakasave na yun doon para sa dayaan sa eleksyon? <laughs> Ay, nako. Kasi mga lalabs, mga bayots, eh, may record yun doon eh. So, ibig sabihin noon, andoon. So, mayroon na silang na-save na 5.37 million na botante. <laughs> Nasa memory card. <laughs> Itinuloy daw ang pagrerehistro ng mga botante sa Batanes at ibang lugar na tinamaan ng Bagyong Julian. Kaya wala nang extension para dito. So, malinaw ha? Na mayroong ma-deactivate na. <laughs> Na-deactivate o na-save. So ito yon. Tatlo yon. So, dayaan. Sa halalan, posibilidad yan, 99.9% Ang pandaraya sa eleksyon next year. So, abangan natin yon. Dahil ito yung pinakamahirap na eleksyon, no, ng bawat presidente, yung midterm. Dito talaga masusukat kung gaano talaga kalakas or kalaki ang tiwala ng taong bayan sa presidente. So, yun. Abangan po natin, mga lalabs, mga bayots, kung anong mangyari. Basta, boboto po tayo ng bago, wag yung bulok na kagaya ng mga <laughs> kandidato ni Marcos Jr. Eh, puro bulok yun eh. <laughs> Mga bulok China. <laughs> Kaya suportahan natin lahat ng mga kandidato na i-endorso po ng PDP Laban or ng admin, ang partido ni Pangulong Duterte. At huwag na po tayo, mga OFW, magpaloko, lalo na doon sa mga kandidato ni Marcos, no? Bongbong Marcos. Mang-aano na naman sila, mang-uuto na naman sila sa atin para iboto ng ating pamilya sa Pilipinas. Kunwari, marami na naman silang pangako sa atin ng mga OFW. Huwag na. Basta mag-ingat tayo. Lahat ng mga kandidato ni Bongbong Marcos, kung pwede lang, huwag nang iboto dahil karamihan sa kanila galing na dyan ng ilang taon. Dekada na yung iba, eh, may nangyari ba sa Pilipinas? Ayun ang tanong. Mag-isip po tayo. Maghalal tayo ng bago. Huwag yung puro na lang luma. Panay na lang kayo kain ng sinigang, ng sinigang, kaya nagmumukhang maasim na sila. <laughs> Kailangan pa iba-iba ng putahe, syempre. Di ba? So, ganun yun. So, abangan natin sa mga susunod na araw pa, no, kung anong mga kaganapan. So, hanggang dito lang po muna. Paki-comment down below kung boto nyo ba ang mga kandidatong ini-endorso ni Marcos or kandidato na i-endorso ni Pangulong Duterte. So, hanggang dito lang. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Comment down below, ha.